Sa isang restaurant ay romantikong naglalandian ang mga couple sa kanya-kanyang mesa, subalit hindi ganito ang mag-asawang sina Emily at Cal sapagkat sila ay masyado ng matanda para sa honeymoon stage. Nang sabihin ng mister na mag-order na sila ay bigla na lang binungad ni Emily na gusto na niya ng divorce. Samantala, aksidenteng nabasag ng kanilang babysitter na si Jessica ang kanilang family picture habang nakikipaglaro sa bunso nilang anak. Nang pinulot niya ang larawan ay naging maliwanag na may lihim siyang pagnanasa sa padre de pamilya. Maya-maya ay umakyat ang dalaga at aksidente niyang nasaksihan ang nakatatandang anak na si Robbie na sinasalsal ang kanyang talong. Samantala, ang wasak na si Cal ay tahimik lang na nagmamaneho habang ang kanyang misis ay walang tigil sa pagputak tungkol sa mga pagkukulang ng mister sa kanya, hanggang sa tuluyan niyang inamin na nakipagsiping siya sa kanyang katrabaho. Nanatiling kalmado si Cal habang sinasabihan niya ang misis na tumigil na, ngunit nagpatuloy si Emily at sinabing may relasyon sila ng katrabaho niyang si David. Napuno na ang mister kaya't binuksan niya ang pinto ng kotse at tumalon sa kalsada sapagkat ayaw tumahimik ni Emily. Sinabihan niya ang misis na aalis siya ng bahay at gagawin niya ang lahat ng gusto nito basta tumigil lang ito sa kakaputak. Samantala, humingi ng paumanhin si Robbie kay Jessica dahil sa nakita nito sa kwarto. Sinubukan ng babysitter na huwag itong pansinin, ngunit biglang inamin ni Robbie na siya ang iniisip nito habang nagsasalsal. Nainis si Jessica at sinabing nababastusan na siya sa mga sinasabi nito. Nagpatuloy si Robbie sa pagtapat ng kanyang pagmamahal at sinabing siya ang kanyang soulmate. Nang umuwi ang mag-asawa ay nagulat si Jessica sa gusot na hitsura ni Cal. Binanggit ng mister ang tungkol sa diborsyo at nabigla ang kanyang anak na hindi alam ni Cal ay nakikinig pala. Hinatid ng mister si Jessica pauwi at hindi maiwasan ng babysitter na mag-alala para sa kanyang crush. Sinabi niya kay Cal na siya ang pinakamabait na taong nakilala niya at wala sa katinoan si Emily kung hihiwalayan siya nito. Sasabihin na sana niya kay Cal ang tungkol sa kanyang nararamdaman, ngunit pinutol siya ng malungkot na mister. Samantala, ang isang aspiring lawyer na si Hannah ay nag-club kasama ang kanyang kaibigan na si Liz. Giit ni Liz na ang buhay ni Hannah ay boring at iminungkahi niya dito na maging adventurous naman minsan. Sa kabila ng pag-aatubili ni Hannah ay nakilala niya si Jacob, isang kaakit-akit na binata na kanina pa nakatingin sa kanya. Isinambit ng playboy ang kanyang smooth na pick-up line, subalit si Liz lang ang kinilig at hindi si Hannah. Inalok ng binata na bilhan siya ng inumin at pati ito ay tinanggihan ng dalaga. Sa opisina ay tinanong si Cal ng kanyang amo kung totoo ang chismis na siya ay merong cancer dahil nakita umano siyang umiiyak sa banyo. Giit ni Cal na umiiyak siya dahil hiniwalayan siya ng kanyang misis at natuwa ang boss dahil wala pala siyang cancer. Sinabi niya sa lahat na ang pag-iyak ni Cal ay dahil lang pala sa diborsyo kaya nagpalakpakan ang mga katrabaho nito. Nang maglaon ay inimpake ng mister ang kanyang mga kagamitan. Ipinaliwanag ni Emily na ang kanyang pagtataksil ay dahil sa kanyang midlife crisis, ngunit nanatiling hindi interesado si Cal dito, at sa halip ay ipinaalala niya sa misis ang mga gawaing bahay ngayong wala na siya. Giit ng misis na meron ding kasalanan si Cal sa kinahantungan ng kanilang relasyon, ngunit tugon ng mister na siya pa rin ang nagtaksil sa kanila. Upang maibsan ang pagkamiserable ng kanyang buhay ay nakipagkita si Cal sa kaibigan niyang si Bernie.
Gayunpaman, nadagdagan lang ang kanyang pagkalungkot dahil tinatapos na ni Bernie ang kanilang pagkakaibigan. Giit niya na kailangan niyang sundin ang utos ng kanyang misis at papanig siya kay Emily sa pagkakataong ito. Bilang pampalubag loob ay binigyan ni Bernie ang mister ng pampabango bago umalis. Dahil sa labis niyang pagkabigo ay ibinahagi ni Cal sa mga estranghero ang malungkot niyang sinapit at hindi niya alam ay dalawang araw nang napapansin ni Jacob ang kahabag-habag niyang kalagayan. Nainis na si Jacob sa pagiging sad boy ni Cal kaya inalok niya ito na e-mentor para maibalik ang kumpiyansa nito sa sarili. Dahil desperado na ang mister ay pumayag ito at nagplano silang magkita sa mall bukas. Habang nagtatanghalian si Hannah kasama ang kasintahan niyang si Richard ay tinawag ng nobyo ang atensyon ng kanyang mga kasamahan, sinasabi na sa mga susunod na araw ay meron siyang mahalagang bagay na iaaanunsyo. Nasa sabik si Hannah dito sapagkat iniisip niyang magpo-propose na ang kanyang nobyo sa kanya. Samantala, isinama ni Jacob si Cal na mag-shopping para mapalitan ang mga damit ng mister. Gamit ang kanyang expertise bilang playboy ay itinuro ng binata kay Cal kung paano ito makakabingwit ng chicks. Tinanong ng mentor kung ilang babae na ang natikman ni Cal at tugon ng mister ay isa pa lang. Matapos ipakita kay Cal kung paano niya kadaling nabibingwit ang mga babae gabi-gabi ay naisip ni Jacob na handa na ang mister na gawin itong mag-isa. Itinuro ng binata sa kanya ang isang babae na nasa kwarenta at sa tingin niya ay perpekto ito para kay Cal. Sinunod ng mister ang mga payo ng kanyang mentor at ginawa ang mga teknik na itinuro sa kanya upang mapa-impress ang ginang. Gayunpaman, nayabangan ang babae sa kanya at nais na sana nitong umalis, kaya nag-iba ng teknik si Cal at nagpasya na magpakatotoo. Dahil dito ay na-impress ang babae sa kanya, at sa wakas ay nakasibak na din siya ng ibang babae maliban sa kanyang asawa. Ang tagumpay na ito ay nasundan pa ng maraming beses matapos maka-score ni Cal ng walo pang mga kababaihan. Samantala, hindi tumigil si Robbie sa panliligaw kay Jessica at pinapadalhan niya ito ng mga text na hindi komportable ang dalaga. Ginawa din niya ang pinaka-nakakahiyang bagay, ang ihayag sa buong paaralan ang pagmamahal niya kay Jessica. Sa inis ay sinabihan siya ng babysitter na tumigil sapagkat hinding-hindi siya iibig sa kanya lalo na't may mahal na siyang iba. Dahil dito ay bigong bumalik si Robbie sa kanyang klase. Dahil gustong-gusto talaga niya ang ama ni Robbie ay humingi ng payo si Jessica sa isang schoolmate na mahilig magpasibak sa matatandang lalaki at pinayuhan siya nito na padalhan ng hubad na larawan ang lalaking gusto niya. Sinabi ni Robbie sa ama ang tungkol sa kanyang soulmate at pinayuhan siya ni Cal na huwag sumuko. Tinanong ni Robbie kung bakit ito nag-give up sa kanyang ina at tugon ni Cal na hindi siya sumuko, nagbago na lang talaga siya ngayon. Sinabihan naman siya ng anak na kunin ulit ang kanyang ina dahil alam niyang mahal pa rin niya ito. Sa parent-teacher night ni Robbie, muling nagkita sina Cal at Emily sa labas ng silid-aralan. Napag-usapan nila ang tungkol sa mga karelasyon nila ngayon at pareho nilang itinanggi na nakikipag-date sila sa iba. Tila ay nagkakamabutihan sila ng loob habang sinasabing namimiss nila ang isa't isa. Subalit nang makita nila ang guro ni Robbie ay nabulunan si Cal sapagkat ito pala ay ang babaeng unang sinibak niya pagkatapos nilang maghiwalay ni Emily. Sinubukan ni Cal na huwag magpahalata, umaasang ililihim din ito ng guro, subalit sa kasamaang palad ay isiniwalat din kalaunan ng guro na merong nangyari sa kanila, at dahil dito ay galit na umalis ng silid si Emily.
Sinubukan ni Cal na magpaliwanag, umaasang maisasalba niya ang kanilang relasyon. Hindi sinasadyang naamin ng mister na sumibak pa siya ng siyam pang kababaihan, ngunit iginiit niya na si Emily lang ang tunay niyang minamahal. Maniniwala na sana si Emily, ngunit sumigaw ang guro na tinawag umano siya ni Cal na sexy at cute, na akala ni Emily ay siya lang ang sinasabihan nito ng mister. At dahil dito ay tuluyang nasira ang pagkakataon ni Cal na makuhang muli ang asawa. Balik sa tila ay nakakainggit na buhay ni Hannah. Dumating ang araw na pinakahihintay niya, ang pag-propose ng kanyang nobyo sa kanya. Subalit, ang proposal lang pala ng nobyo ni Hannah ay ang kunin siyang permanent lawyer ng kanilang firm. Ipinahayag ni Hannah ang kanyang pagkadismaya kay Richard, ngunit giit ng nobyo na hindi pa sila handa para sa ganoong commitment. Dahil dito ay naglasing ng husto si Hannah at iniwan ang kanyang nobyo. Pumunta siya sa bar kung saan ay nakita niya si Jacob. Hinalikan niya ito ng matindi at iminungkahi na pumunta sila sa kanyang bahay. Pagdating sa bahay ni Jacob ay biglang nawala ang epekto ng alak kay Hannah at nagsimula siyang makaramdam ng kaba. Para hindi mapahiya ay tinanong niya si Jacob kung ano ang pinaka-epektibo nitong move para mabighani ang babae at magpasibak sa kanya. Nag-aalangan si Jacob na ibahagi ito ngunit sa huli ay inamin niya na ito ay isang move na natutunan niya mula sa isang pelikula. Ginawa nila ito, at nang akmang magsisibakan na sila ay bigla silang nagtawanan, at ang mainit sana na bakbakan ay nauwi sa isang mataimtim na pag-uusap buong gabi, kung saan ay nagkaroon sila ng malalim na koneksyon sa isa't isa. Sinubukang tawagan ng bigong si Cal ang kanyang mentor, ngunit hindi sumasagot si Jacob dahil abala ito sa pakikipag-date kay Hannah. Samantala, si Emily ay nag-e-enjoy sa pakikipag-date sa katrabaho niyang si David. Nang makarating sila sa bahay ay nasaksihan ni Jessica ang paghahalikan nila, at dahil dito ay galit na umalis ang babysitter. Pag-uwi niya ay nag-ayos si Jessica at naghanda para kumuha ng hubad na larawan ng kanyang sarili na siyang ipapadala niya kay Cal. Kinagabihan ay pumuslit si Cal sa bakuran ni Emily at nagkataon namang tinawagan siya nito. Sinasabi ng misis na nasa basement siya at humihingi siya ng tulong kay Cal kung paano painitin ang tubig, subalit alam ng mister na nagsisinungaling siya at nais lang siya nitong makausap. Kinabukasan ay tinawagan ni Jacob si Cal at sa pagkakataong ito ay siya na ang humingi ng payo sa mister dahil gusto siyang ipakilala ng nobya sa pamilya nito. Samantala sa bahay ni Jessica ay natuklasan ng kanyang ina ang nakatago nitong envelope sa drawer. Bumungad sa kanya ang hubad na larawan ng anak na may nakasulat na pangalan ni Cal. Ipinakita ng ina ni Jessica ang mga larawan sa kanyang mister na walang iba kundi si Bernie at galit na galit itong umalis para kumprontahin si Cal. Si Cal, na walang kamalay-malay sa paparating na sakuna ay may planong sorpresa para kay Emily. Maya-maya ay tinawag ni Emily ang kanilang panganay na anak at sa mapaglarong tadhana ay lumalabas na si Hannah pala, ang pinakabagong babae ng babaerong mentor ni Cal. Matapos malaman kung sino ang nobyo ng kanyang anak ay nagalit ng husto si Cal.
Naging mas magulo pa ang lahat nang dumating ang tatay ni Jessica at ginulpi ang mister. Sinubukang tulungan ni Jacob ang ama ng kanyang nobya at dahil sasaktan na ng tatay ni Jessica si Cal ay agad namagitan ang babysitter at sa malakas na boses ay ipinagtapat niya ang kanyang pagmamahal kay Cal. Kasabay nito ay ipinagtapat din ni Robbie ang kanyang nararamdaman para kay Jessica at maya-maya ay biglang dumating si David dala ang salawal ni Emily na lalo pang nagpagulo ng lahat matapos mabunyag na siya ang kalaguyo ng misis. Upang ipaghiganti ang kanyang kaibigan ay sinuntok ni Jacob si David at nagpatuloy na naman ang gulo. Maya-maya ay dumating ang mga pulis at inawat sila. Pakiramdam ni Cal ay siya ang nagdala ng gulo sa kanyang pamilya kaya simula noon ay hindi na siya nagpakita sa lahat. Sa bar ay kinausap siya ni Jacob at ipinaliwanag niya na totoo ang pagmamahal niya kay Hannah. Giit niya na dati ay sinusubukan niyang maging katulad niya si Cal, gayong sa totoo ay siya ang may gusto na maging katulad sa kanya. Ilang araw makalipas, sa graduation ni Robbie ay nakaupo lang si Cal malayo sa kanyang pamilya. Sa kanyang graduation speech ay tinalakay ni Robbie ang pag-ibig, sinasabing ito ay isang scam sapagkat wala talagang true love. Pinatigil siya ni Cal at nagbigay ito ng sarili niyang speech sa harap ng lahat. Giit niya na ang kanyang anak ay naniniwala sa soulmate at siya mismo ay nakilala ito nung siya ay labinlimang taong gulang pa lang. Habang nakatingin kay Emily ay ipinangako ng mister na hinding-hindi siya titigil hanggat makuha niyang muli ang kanyang true love. Tinapos ng mag-ama ang kanilang mga speech sa pamamagitan ng pagpapahayag ng kanilang pagmamahal para sa kani-kanilang mga soulmate.
I still love you, Jessica.
Pagkatapos ng mga talumpati, sinabihan ni Robbie si Jessica na hindi siya susuko sa kanya at nangako ang babysitter na hihintayin niya ang paglaki nito. Ibinigay niya rito ang kanyang mga hubad na larawan bilang graduation gift at pagkatapos ay hinalikan sa pisngi ang inosenteng bata. Nakasamang muli ni Cal ang kanyang pamilya at sa wakas ay tinanggap niya si Jacob bilang kasintahan ng kanyang anak. Maya-maya ay nagkausap sila ng kanyang misis, tinatawanan ang lahat ng mga pagsubok na pinagdaanan nila. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.